Ayan guys, ang galing talaga ni Idol Juliet Sunot, no? Kasi talagang nagpatugtog siya ng, yung nga, AEGIS, yung kanta nila. Kakalungkot nga naman talaga. Tapos andun pa rin paulit-ulit mo marinig talaga yung boses ni Idol Mercy. Ang dami no pa, ang dami talagang hindi pa makamove on, guys. Siguro makamove on din tayo one day. Kung ano yung feeling nila, ay ano ang feeling natin, eh, mas worse sila, di ba? Kasi hindi naman talaga natin nakikita sa personal eh. Kaya ako hanggang tingin-tingin lang din sa ano, sa video ni Idol Juliet Sunot. Kaya kung gusto niyo manood talaga, panoorin yung buo, yung update nila everyday, punta lang kayo sa Facebook ni, ayan, ni Juliet Sunot. Or sa mga kapatid niya sa Gail Sunot, marami pa naman. Pero kay Juliet Sunot, ako nag-ano doon na nanood ngayon lang na update kasi nga may music, may kanta, yun, nakikinig ako. Habang ako'y namamalansya, pinapakinggan ko na, yun lang. Kaya sana ganyan ang ate, no? Tulad ni Juliet Sunot. Kasi ang mga tao kasi nakikita talaga yung pagiging mabuting ate ni Juliet Sunot ba. Idol ko talaga din siya kasi the way siya magtrato sa mga kapatid niya, nakakainggit lang ba? Paano siya maging ate, paano siya maging responsableng ate. At kita mo naman, di ba? Magkasama sila sa isang banda for how many years? Kasi natipon niya yung mga kapatid niya. Sana marami pang katulad mo, Juliet Sunot. At syempre kay Idol Mercy naman, ang dami nagmamahal sa kanya, grabe. Ang dami nagbibigay ng bulaklak. Andun din pumunta si Idol Willie Revillame. Si Idol Willie pala nakita ko na mga na sikat na nakapunta doon. Pero yung iba hindi ko pa nakita kasi hindi ako masyado updated totally eh, sa live. Ngayon lang ako nakaulit nakasilip sa live ni Idol Juliet Sunot. So, yun lang. Kaya kung gusto niyo maka-update din about sa kanila, papunta lang kasi sa Facebook nila na Juliet Sunot, Abigail, Gail Sunot, yun lang, marami kayong ano doon makita din or magkaroon kayo ng update talaga na live. Sa akin kasi kumukuha lang ako ng ayan credit sa owner, no, kay Juliet Sunot itong video na to para naman maka-update din naman ako dito sa inyo sa mga dito sa YouTube na nagta-try-try din na mag-search. Yun lang guys. Bye.